So ayan, nagkalkal sila. Gi, kalkalin nyo ng husto mga auntie. Sige, maghanap kayo ng gold. Maghanap kayo ng gold dyan. <laughs> Sige, magkalkal pa. Ay! Whoops! Hi, hello po. Kumusta po kayo? Andito na naman ako sa labas dahil inutusan na naman ako ni Amo. At syempre, kapag tayo nandito sa labas is mag-iingay na naman ang Inday at tumingin si Kuyang Chikwa. Ayun. <laughs> Tumingin sa akin habang ako ay nagdadaldal. So ngayon guys, inutusan na naman ako ni Lola na pupunta ng palengke at bibili ako ng cucumber at saka yung puti, ay yung turnip. So tara, samahan niyo ako at tayo magulo dito sa labas, syempre. Guys, alam niyo ba, parang ano lang kami as pusat daga ni Lola, naghuhulihan. Alam niyo yun? Hanggang matapos yung buong araw ko, ganun yung eksena naming dalawa ni Lola. Kaya kapag ako'y lumalabas, pagpasensyahan niyo na, sobrang ingay ko. So tara, isama ko kayo sa daan ko ha. At magmamarites tayo habang nandito tayo sa labas at ako'y patawid na. Ayan, tingin-tingin sa kanan, kaliwa. Ay, kanan lang pala. So ayan, dito tayo. Sige, sige, tara, sama ko kayo guys. La, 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 la. Ngayon guys, ako pababa dito. Tingnan nyo, parami ng parami yung mga tao. Hindi naman holiday. So ngayon, nandito tayo ngayon sa labas. At syempre, imamarites ko sa inyo kung ano ang mga dinaanan ko, kung ano ang gagawin ko dito sa labas. At ayan, ayan, marami tayong kabayan. Ayan, nag-ukay. Tapos dito, nagbebenta ng mga prutas, paulit-ulit, paulit-ulit na vlog. Tapos ngayon, ako'y tatawid dito. So mag-antay muna tayo dahil stop pa yung traffic light. Ayan yung chikwa, kung paano. Tingnan natin yung chikwa, kung paano sila nagbibenta ng kanilang prutas. So wait lang guys, nandito na. Ayan, may tumawid. Ayan, may nagnakaw ng tawid. Alam nyo, paulit-ulit kong sinasabi, ayaw ko na magnakaw ng tawid dahil nahuli na ako, na jaywalking na ako. Kaya, yan. Kaya, <laughs> masyado na tayo maingat. Siyempre, maingat na tayo kasi alam niyo magkano multa. Ang mahal ng multa, no? 2,000. Tapos ito nga ako, oh, ayan, oh, si ate. Dito ako ngayon, bibili lang ako ng cucumber, yung nakabalot na 5. Pero, wala man dito. Ubos na. So, doon na lang ako sa kabila. Ay, ito nga. 12. Dalawa. 12. Sige. Bakit isa lang to? Oh, 12 ba yung basket? Oh, siguro nga. So, ito yung hinahanap ko. Ito yung bibilhin ko. So, wait. Let's see kung 12 nga ba.
So, at eto na, babayaran ko muna. Sana, Cheche? Ayan. Ayan, sa piman daw, dusi daw. So, receipt. Kasi hingi tayo ng resibo, syempre. Hindi naman talaga mawawala yung resibo. Kasi, ano, kasama na yan lagi. Humihingi talaga ako ng resibo. Kasi, oh, ayan, dito na yung natin. At humingi na tayong resibo. Ayan, si auntie, nagdudut-dut habang nagtitinda. Bibili tayo ng turnip. Maghanap tayo ng turnip dun sa kabila. Tapos mamaya, aakyat na naman ako dun sa may Kaibo kasi bibili muna ako ng pork ribs. So yun guys, maraming tao guys. Ang daming namamalengke. So tara, samahan ninyo ako at pupunta tayo dun sa kabila, yung nagbebenta rin ng gulay na sobrang lakas ng shop na yun. Tapos manggugulo tayo syempre. 'Di ba? <laughs> So ayan, nandito na ako malapit sa saan dito. Ito. Paubos-ubos na po yung paninda nila dito. Ayan, makisiksik tayo dito. Hindi na masyadong marami yung mga tao ngayon dahil sa paubusan na rin yung... Ay, meron pa pala mga tao dito. Tara, pasok tayo dito, pasok. Pasok tayo dito, pasok. At maghanap tayo ng radish. Ayan, may radish pa. Sabi dito is 12 for 2 and then 7 for 1. So, mamili tayo ng radish. New, pangit man yan. So, ay, hala, hala, hala. Patay, baka mabagsakan natin si auntie. <laughs> Ay, nako, inday, pasaway. My God, parang binubugbog na yung mga turnip dito. O, tara. Parang, wala na, wala nang magandang turnip. So, ayan, nagkalkal sila. Gi, kalkalin nyo ng husto mga auntie. Sige, maghanap kayo ng gold. Maghanap kayo ng gold dyan. <laughs> Sige, magkalkal pa. Ay, shit. Oh, sorry, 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 sorry. Sorry for my bad word. Kalkalin nyo pa, kalkalin nyo pa, hanapin nyo pa ang gold, hanapin nyo pa ang gold. Char, char, char. Ayan, may isa pang nagkalkal. Ayan, pasimpleng kalkal. So, sige, kalkalin nyo pang bulawan, gold, bulawan. So, ngayon ako'y palabas na at ako ay magbabayad na ng $7. Tapos, hihingi tayo ng resibo. So, dun tayo sa kabila. Dun tayo magpa-resibo. Ayan, ayan, kasi free yung isa. Okay. Ayan, distract natin siya. Satan. Tapos, hihingi tayo ng resibo. Satan, okay. Siyempre, lagi-lagi yan. Resibo. Thank you. So, ayan, dito na resibo ko. At ako'y mag-proceed sa next na pupuntahan. Oo.
At ako'y pupunta sa Kalbo, ay Kalbo, Kaibo. <laughs> Tinatawag nila yung Kaibo. So, tara, see you doon. Ayan, nandito na ako sa Kaibo at eto, nakabili na ako ng pork ribs ni Lola. 15.10. Pipila na ako dito. Hindi na ako nakakuha kanina ng <laughs> video dahil sa sobrang busy ng aking kamay. So, ngayon, pa-counter na ako guys at lalabas na. Nag-aabang na yung lola ko. For sure. Lagi naman yan. <laughs> Bilang ang oras ni Inday. Palagi lang talaga. Tingnan yung mga sausage. Oh, mga sausage. Ay, hindi ma-zoom. So, mamaya na ulit sa labas.
A few moments later.
Alright guys, that's the end for our video for today, for our mini vlog. Actually guys, nakauwi na ako ng bahay. Tapos ngayon, lalabas na naman ako dahil inutusan ako ni Amo na magpa-top up ng kanyang patatong card. Tapos kanina, hindi ko na na-end yung video ko. At nakauwi na ako ng bahay, nakalimutan ko may video pala ako. So, alright, kung ikaw ay isa sa nanonood ng video na to, maraming maraming salamat. We'll see you again for my next vlog. Thank you so much. Bye!